Pwede ba talagang kurakutin yung pagkalaki-laking pondo, let's say sa flood control project, tapos yung palang budget inserted sa BICAM? Pwede ba mangyaring corruption na walang element ng participation ng isang kongresista o ng isang senador?
Pwede, I think pwede nga mangyari pa rin yon. Pero again, mas malamang sa malamang, meron pong mangyari, mas malamang po, meron pa rin nag-insert na senador o kongresista dyan po sa line item po na yan.
Yun nga.
Yun yung una, unahin muna natin, yun yung insertion ng line item.
Yun nga.
Yun yung first point. Pero yung second point on sa kinurakot ba nila kasama ng kongresista o senador, parang pwede ho ata nga pagdebatihan yun.
Yun nga. Ang problema, napaka-difficult, di ba? Sino ba nga aamin na kongresista? O sino ba nga aamin na contractor o DPWH official? Pero nandun agad yung tamang duda, no? Kunwari ako yung congressman, bakit naman ako bigla magpapasok ng ganyang kalaking pondo sa BICAM? Tapos, in the end, ghost project pala. Diba? Reasonably, iisipin ng tao, merong kumita dyan.
Hindi, definitely may kumita kung ginost po niya yung 96 million, di ba? So, I'm sorry, meron pa palang third step.
Oh.
The third step is asking Wawa Builders. Meron bang nag-coordinate na legislator for the implementation of this project? Hindi ko sinasabi, sa totoo lang, na yung mga miyembro po ng BICAM yung nag-insert yan. Pwedeng member of Congress, meron member of the Senate, na talaga pong nag-submit na isama niyo po sa BICAM, ito pong line item po na ito. Ibig sabihin, ibang bagay po ito, yung actual fact of inserting doon sa fact of pagpepera nito pong 96 million.
Yun nga, pag Yun nga, pero even then, di ba, bakit naman magpapasok kunwari ang isang kongresista o isang senador ng malaking pondo sa BICAM, wala naman sa NEP o wala sa HGAB, o tapos biglang ghost project pala, di ba? Ba't naman niya biglang isisingit yun? Hindi po ba?
Hindi, I think naman ang reasonable expectation sa mga ganyan, dapat hindi ginoghost. Di ba? So kumbaga, irrespective of whether i-go-ghost nung implementing person, implementing office, parang pwede yung kasi maging depensa halimbawa ng congressman o senador na nagpo-post niyan, eh kailangan naman talaga ng tao yung flood control project niyan, hindi ba? Pwede yung maging ganun yung depensa eh. At ituturo niya talaga na, pero hindi dapat in-implement niya yan, dapat hindi niyo pinera yan.
Pwede nga. So dapat kumanta yung ano, yung corrupt na contractor o kaya yung corrupt na DPWH official.
Hindi, dalawa talaga yun. So, dalawa po yung, sorry, tatlo yung involved. Diyan po sa pagka congressional insertion, tatlo po yung involved. So, yung nag-propose into the line item, And then yung nag-implement po ng proyekto. Yung pong district engineer, tapos yung pong contractor po, kung pinera po yung proyekto.
Oo. Oh, kasi Kong Terry, ang isang problema I think nitong Infracom investigation, kahit nandun yung malinaw objective sa binabanggit ninyo, meron talagang question sa credibility. Kasi ang impression dito, eh baka naman tumbukin nyo lang mga contractors tsaka DPWH, tapos you save the ass of the senators or the congressmen. Anong klaseng investigasyon nyo kung sakasakali?
Hindi. Tanggap po namin yung risks eh. Sa totoo lang, of acting and actually not acting. Kasi alam po niyo, irrespective of whether we act or not, meron naman ho talagang magkakaroon naman talaga ng public opinion na we will probably be whitewashing this and protecting our own. No? Pero I think makikita naman ho natin in the course of the inquiry. And syempre, the reputation of all the members of Congress undertaking the inquiry is at stake here. No? So we'd rather actually be judged on how we conducted these particular hearings kesa wala kami talagang ginawa, natulog lang ho kami sa pansitan at inantay na lang ho namin yung pwedeng kasapitan nito pong kontrobersiyang ito.
Okay. O, kasi sa'yo, Kong Terry, you can be given the benefit of the doubt dahil nagbabalik ka sa Kongreso. Wala ka sa Kongreso nung nangyayari yan. Pero many of your colleagues were there and are still there. For instance, si Zaldy Co na hindi mahanap-hanap. Hindi simpleng insertion yung pinag-uusapan natin dito, di ba? Yung binabanggit, nasa 13.8 billion yung siya raw yung nag-insert on his own. So hindi simpleng bagay po yun, hindi po ba?
Well, I don't want to defend Cong Zaldy, no? Pero hindi ko alam kasi yung insertions ho na binabanggit. In fact, para marami hong mga numerong lumalabas eh. Merong numero na in-insert ho ng Senado, meron hong numero na in-insert ng Kongreso, and syempre may mga assumptions dyan on who actually made that insertions. No? Pero up until today, I'd like to be able to see yung parang actual Excel file nito po mga insertions na sinasabi ng bawat grupo. Kasi maraming mga ganun that's been going around eh. Up until today, I haven't seen yung po mga Excel, no, of insertions made by Congress, made by chairs of the appropriations or finance committees. No, kasi ang totoo naman, it's not just Congress who does the insertions in the BICAM. I think it's also the Senate who is doing the insertions in the BICAM.
Yeah. Pareho. Oh, pero di ba kung honest to goodness yung investigasyon ng Senado tsaka ng House of Representatives, di ba madali namang tumbukin eh. Alamin, sino ba nag-insert niyan? Sino ba nag-insert niyan sa small committee o dun sa BICAM? Bakit hindi ilabas lahat ng mga detalye na yan?
I think pwede naman hong mapag-usapan yun. Ang question lang ho talaga doon is, paano ho natin matutumbok yung mga detalye na yun? Kasi ang totoo naman, pwede ho masalang yan kasi it's almost like naman po a budget deliberation meeting eh. Hindi ba? Kasi it's just a question of, is this an appropriate insertion? Is this an insertion that is actually needed? No? So, up until today, I don't have the details of the BICAM of 2024. Pero I think kailangan hong pagplanuhan po ng komite, sa totoo lang, how to go about it.
Nung last hearing, 'di ba, si Toby Tiangco medyo nagwawala na ng konti diyan, 'di ba? Naglalabas siya ng USB, gusto niyang i-flash. Bakit hindi siya pinayagan? Para magkaalaman kung meron laman yung sinasabi niya, kung talagang detalyado yung insertion sa 13.8 billion daw ni Zaldy Co. Bakit hindi niya pinayagan?
Pero hindi ko maalala kung hindi ko siya pinayagan eh. Actually, parang winawasiwas naman niya yung USB. At saka meron siyang panahon para mag-interpellate, sa totoo lang eh. Inaantay, at saka kung gusto niya talaga ilabas yon, pwede niya linabas yun ng interpellation, sa totoo lang. Pero parang hindi naman niya yung linabas nung panahon na niya magtanong. From what I remember, kasi binibigay niya yun dun sa committee secretary, pero parang hindi naman flinash into the screen eh. Sa totoo lang, no? And but again, I will have that particular position again na sa totoo lang po, their concerns relating to the budget insertions isn't germane to the focus of the hearing that day. Kasi general budget insertions lang ho yung pinag-usapan nila nung pong panahon na yon.
Yun nga po, pero because of this development sa ano, 'di ba, dito sa Wawao, 'di ba? Meron ng BICAM na pinag-uusapan. Hindi para pag-aalaman, hindi ba pwedeng i-flash na yun next time, yung laman ng flash drive na yun?
Oo. Oh, pero yung flash drive na yun, 2025 ata yung binabanggit ni Cong Toby. No? So kung meron siyang hawak dun sa 2024, pwede naman niyang i-flash po yung 2024 supposedly insertions na meron ho siyang kopya. Kung meron siyang kopya po nun.
Ang sa akin kasi, Cong Terry, parang ano eh, parang masyado nagiging technical yata tayo dito sa discussion. Pero kung talagang in the spirit of transparency, total, BICAM naman ang pinag-uusapan dito, kung saan ang daming insertions, established naman yun, baka hindi pa natin ilabas lahat ng detalye, hindi po ba?
Hindi, una sa lahat, wala ako nung detalye na yon, no? At nakaraang kongreso po yun. So, kung sino man ho yung may detalye po na, ng mga Excel, nito pong mga insertions po na yan, I think malaya ho silang ipakita ho yun. Basta germane doon ho sa focus ng inquiry. So, ibig sabihin, germane siya kung yung 2024 BICAM po yung pag-uusapan natin. Kasi dyan ho pinasok yung Wawao Builders Project na 96 million.
Okay. Okay. Pero dito nga, pag pinag-usapan po yung corruption dito, parang naglolokohan naman tayo pag inisip natin na malabong walang participation ng kahit sinong kongresista dito o even senators, hindi po ba? Would you agree?
Tama ka to an extent, no? Pero siyempre, ang investigation, hindi ka pwede magsabi na ito na yon, kasali na siya talaga agad eh. Di ba? So para medyo unreasonable din no, na to make that conclusion today. Ibig sabihin, parang tamang hinala lang yun. Pwede ba yan? Hindi naman ganyan eh, di ba? Sigurado meron kasali.
Okay.
Pero, you know, we have to be able to establish facts. Eh. Kaya nga, sinasabi ko naman ho, tatlo nga yung steps. O isa lang yung mga tao sa BICAM, lahat ng mga tao ron for 2024, kausapin si Engineer Alcantara, pasiputin ho ulit si Mr. Arevalo. Kung kumanta ho yung dalawa, eh, malalaman natin kung sino yung kausap nilang senador o kongresista. Di ba?
Pero in the spirit of transparency and also to show how credible this investigation is, bakit hindi nyo pa talaga i-urge itong si Zaldy Co na humarap para sagutin lahat yan kung wala naman tinatago?
Hindi, yun na nga. I think binanggit ko na ho sa inyo, with this development, I think we will invite members of the BICAM of 2024 to shed light on this particular matter.
Yun nga. Tsaka Kong Terry, di ba? Ang problema rito, hindi simpleng kongresista si Zaldy Co, no? Dating kontratista. Di ba? Nandun yung links niya eh. Yung SunWest, among the top recipients of flood control projects. So, parang mahirap naman tayo magbulag-bulagan, no? Magbingi-bingihan dun sa mga ganong detalye.
Hindi, tama ka, no? At talagang link siya doon sa mga kumpanya po na binabanggit po ninyo. Pero again, yung pong 2024, hindi lang naman siya yun eh. Di ba? Kasama ho doon yung mga senador, may mga miyembro ng Kongreso doon. It just happens na syempre siya ho yung head ng Appropriations Committee nung pong panahon na yun. So, I am conceding the fact, di ba, na if we want to talk about 96 million Wawa builders, we should be able to invite the members of the BICAM from both houses of Congress and ask them to actually explain this particular matter.